Ano kang tapang na manghihiram na are? Ano ga naman ayan? Aba, ay sino hong hindi magagalit? Sino hong hindi magtatapang pagkagayaan? Ang usapan namin ay isang linggo. Bago ngayon, kinabukasan, kinukuha na agad sa akin. May maaari kang gayon. Hindi gayon, pag ang usapan na isang linggo, isang linggo. Tumupad naman sa usapan, hindi yung gayaan. Nakakapang-init ng dugo eh. Oo, kainaman na. Pagkagayaan man ang kausap mo, hindi ka ulam. Baka kayo rin. Kung kayo ang pag, kung kayo ang manghihiram at mm, sabi ninyo isang linggo bago kinabukasan ay kinukuha na agad eh. Ewan ko naman kung hindi mag-iintang inyong dugo.
Hmm.
Inay, baka gusto ninyo akong batiin.
Hmm. So, birthday mo? Ay, ako nanganak sa iyo, alam ko kung anong kaarawan mo.
Birthday ga lang akong binabate.
Oy, kinuha mo sa akin yan linyang yan.
Ah, diga. Ah.
Happy fourteen point two. Tama ba?
Yan, oho, fourteen point two. Ayan, ang tatay nakain na.
Naku, inubo na.
Ayan, inubo tuloy.
Nakapagsanggip lamang, inubo na. Ayan, kaya pala kami ay dinala ni Queenay din sa ano, samgyupsalan.
fourteen point two. Dahil ako'y fourteen point two na.
Sa pahalay.
Ayan, naku po, Diyos ko, kung hindi pa sasabihin.
Ay, hindi. Ala, di ako ang unang bumati sa iyo sa Facebook.
Ay, naku. Ako gay binati ho ninyo.
Ay, oo, be, hindi mo tingnan.
Ay, oo nga, parang nakita ko na nga.
Hindi.
Ano ho?
Magaling pa eh, ako'y turuan mo.
Ano tuturo ko sa inyo?
Turuan mo ako niyang pagsipit na iyan.
Ay, naku po, ari pala yun na may...
Yung pag-chopstick.
Kaya ho, ari lagi ng kapag sa samgyupsala, lagi na nakakutsara. Dahil ho, hindi marunong mag-chopstick. Eh, di garne laang. Ayan, oo, oh, oh. Garne. Oh, ayan, oh, hindi ka, ayan, oh. Oh.
Mm.
Oh, yan, sige, kain kayo. Mm, kita nyo ga.
Naku, hindi talaga ako maalam dito.
Papaano kayo matututo na yan? Eh, hindi niya naman tawag din eh. Hindi niya sinusubukan.
Nga, testing, testing, testing. Testing, testing.
Oh, yan, aray, kunin ninyo. Tay, tay, tay. Kunin niyo ho, aray. Oh, ayan, alo. Oh.
Are, are, are pa. Are, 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 bilog na are.
Oh, sige ho. Oh, subo eh.
Maganda nga pagkakain ng ganda yung, yung
Mm.
Ah, tuka.
Ano talagang tuka? Ay, manok. Talagang tuka.
Pagkakaluto ng papa mo, edi tukain mo na.
Ala.
Mm, ciao.
Alam niyo na siya.
Wow. Nakakamiss din naman nga ring magsamgyup eh.
Mm.
Gutom na gutom ho si Queenay. Parang hindi nang galing sa kainan.
Mm.
Ah.
Hindi pa
Siya kain na.
Hindi, pausap nga ho na rin ano, lettuce.
Hindi nila, hindi kasya. Areho, ang aking inay naghihiya-hiyaan ho din eh. Ayaw hong kakanta. Inay, pinapakanta ho kayo, kayo kumanta. Yung ano, hindi, yung inyong pamalakasang ano, Torn Between Two Lovers.
Ikaw ang ninang ha. Ay, ako nga queenay, tantanan mo.
<laughs> Pahiga na lang.
Pahiga na ng pahiga.
Inay, dali na. Kumanta na kayo.
Yan, simula na.
Oh! <laughs> Takot na takot lagi. Ba't kayo natatakot?
Ba't kinatindig na?
Abi, hindi ko patitindigin. Eh, ayos na ho rin ako. Ba't ako naman eh, hindi naman hindi ako galing kumanta.
Bahala ka.
<laughs> Hindi mapapahiya tayo ng lagay na ito.
Ikaw lang.
<laughs>